Magandang araw ho sa lahat ng mga kawani ng Department of Education or DepEd. Kasama na ang mga kaguruan, mga magulang, mga mag-aral, at ang mga iba pa mga stakeholders natin. Ang DepEd ay nagsagawa ng malawakang hakbang kontra bullying o pambubula sa loob ng paaralan, loob at labas ng paaralan. Pinangunahan ni Education Secretary Sonny Angara ang pinakamalaking pagpupulong ng DepEd Executive Committee upang tugunan ang tumataas na kaso ng bullying kasunod ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tumaas sa 2,500 ang kaso ng bullying sa NCR o National Capital Region ngayong school year 2024 to 2025 mula sa 2,268 noong nakaraang taon. Nagpahayag ng suporta ang iba't ibang ahensya. Ang PNP magpapalakas ng police visibility at maglalagay ng CCTV sa paligid ng mga high-risk schools. Ang DSWD naman magtatayo ng Parent Effectiveness Office at iimbestigahan ang mga kaso. At saka yung DILG at DOJ, isusulong ang Barangay Juvenile Intervention Program para maiwasan ang bullying sa komunidad. At makipagtulungan ang UP at Ateneo de Manila sa pagpapahusay ng Values Education at GMRC, kabilang ang emotional regulation at conflict resolution. Isasama ang anti-bullying policy sa curriculum at palalakasin ang Dropout Reduction Program. Binabalangkas ang school safety policy na may physical safety measures, incident reporting, psychological first aid at tulong pinansyal sa mga biktima. Moreover, makikipag-ugnayan ang Department of Education or DepEd sa DOLE, DOH, DILG, PNP at LGUs para sa deployment ng personnel, counseling services at helplines. Isasama sa pagpapatupad ang mga magulang, alumni at student leaders. Nagkaisa ang mga sektor na agad magsagawa ng mga hakbang habang inihahanda ang pangmatagalang solusyon upang matiyak ang ligtas, inklusibo at suportadong kapaligiran sa lahat ng paaralan sa buong Pilipinas. Alright, yan ho ang update natin sa DepEd para malabanan ang bullying sa paaralan. Ano ang masasabi mo, kabayan? Magandang araw.